Ito ang Mayang Falls na makikita sa Barangay Conchu, Trece Martires, Cavite. Maganda at malalim ang ilog na to kaya dinarayo to ng maraming tao tuwing summer. Madali lamang puntahan ang ilog na to dahil sa gilid ng Department of Health Treatment and Rehabilitation Center ang daan. Bago ka bumaba sa ilog ay kailangan magbayad ng environmental fee na 20 pesos kapag matanda, 10 pesos naman kapag bata. Sementado ang daan pababa ng ilog pero medyo matarik kaya siguradong hihingalin ka pabalik. Meron silang ino-offer na cottage dito at ang price niya ay 400 pesos. Meron ding maliit na tindahan dito pero limited lamang ang mabibili tulad ng kape at chichirya. Merong dalawang spots na pwedeng paliguan dito, yung taas at ang baba. Yung falls ay nasa bandang baba, pwede kang tumalon dito dahil nasa 12 feet ang lalim nito. Sa taas naman ay pwede ang mga bata dahil hindi masyadong malalim ang tubig. Malinis naman ang kapaligiran dahil inaalaga ng mga bantay dito ang ilog. Kahit meron tagalinis ay kailangan responsable pa rin tayo sa ating mga kalat. Itapon natin sa basurahan. Clean as you go. Open pala sila 7 a.m. hanggang 4 p.m. lamang. Shout out pala kay Ate Tess dahil mabait siya sa amin makipag-usap. Yung iba kasing staff medyo masungit. Sorry pero yun yung na-experience namin. Anyway, kung nag-practice kayong tumalon sa building, pwede kayo dito kasi mataas to. Kung gusto po malaman ng mga ilog dito sa Cavite, follow nyo lang po ako. Bye!